Hello guys! Good afternoon! Yan, kakain pala tayo ng Adidas today. Bumili pala ako dahil nagki-crave ako. Mabuti pa at mayroon akong nahanap sa Dana Hypermarket. So yan guys, no, pinakuluan ko muna yung ano, yung paa ng manok para naman maalis-alis yung kanyang mga something-something dyan. At inalis ko yung kuko niya, basta nilinis ko talaga yan maigi. So pinakuluan ko para naman ano lang, saglit lang yung pagluto ko. I-adobo ko lang yan siya, guys. Simpleng luto lang naman. Nilagyan ko ng maraming sili dahil mahilig ako sa sili. Kaya yung pimples ko hindi maalis-alis. So yan guys, luto na. Napakaanghang niya, guys. Grabe, tinikman ko. Super anghang. So eat tayo!
Hello guys, kain tayo ng Adidas. Char Adidas. Sana all. Oh, di ba nakakamiss yung Adidas, guys? Look at this. Oh, bismillah. Masarap pag may kanin. Pero wala masyadong makakain sa Adidas, no? Anghang. Look. Sarap. Walang makakain. Tingnan niyo siya, guys. Pinakuluan ko ito ng 10 minutes bago niluto. Di ba? Sana all. Ialis ko lang yung ano. Walang makakain sa Adidas. Oo. Pero masarap siya. Look.